Marami naman ang lalong na-excite sa FIBA Olympic Qualifying Tournament matapos maganap ang bunutan kahapon. Pero hindi rin daw dapat masyado magsaya dahil mabigat ang magiging katapat ng Gilas Pilipinas. Sino-sinong player nga ba ang mga dapat bantayan? Umaaksyon si Lyn Olavario.
Hindi biro ang magiging pagsabak ng Gilas Pilipinas sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Hulyo. Sa bunutan na ginanap sa Switzerland kahapon, kagrupo ng koponan sa Group B ng Manila Leg ang France at New Zealand. Nasa Group A naman ang Canada, Turkey at Senegal. Ang France na may pinakamataas na ranking sa labing walong kasali sa torneo, inaasahang pangungunahan nina Tony Parker at Boris Diaw ng San Antonio Spurs, Rudy Gobert ng Utah Jazz at Nicolas Batum ng Charlotte Hornets. Ang New Zealand na dating minentor ni Coach Tab Baldwin, ibabandera ng malalaki at pisikal na player. Maagang favorite rin ang Canada. Inaasahang maglalaro ang reigning N B A Rookie of the Year na si Andrew Wiggins ng Minnesota Timberwolves. Posibleng kasama rin niya ang kapwa upstarts na sina Tristan Thompson ng Cleveland Cavaliers at Cory Joseph ng Toronto Raptors. Matinding kalaban din ng Turkey na bansa nina Enes Kanter ng Oklahoma City Thunder, Omer Asik ng New Orleans Pelicans at Ersan Ilyasova ng Detroit Pistons. Ang Senegal naman, nais bumawi sa Gilas matapos matalo noong twenty fourteen FIBA World Cup. Sa Belgrade leg, maglalaban-laban ang host country na Serbia, Angola, Puerto Rico, Japan, Czech Republic at Latvia. Habang sa Turin leg, magtatapat ang host country na Italy, Greece, Mexico, Iran, Tunisia at Croatia. Bawat grupo ay maglalaro ng round-robin format kung saan ang top two ay uusad sa knockout stages. Ibig sabihin, kailangan manalo ng Gilas ng at least isang laro para maka-advance. Tanging ang bawat kampiyon sa tatlong leg ang makakakuha ng inaasam na ticket sa Rio Olympics, kung saan siyam na ang unang nag-qualify. Nauna nang sinabi ni Baldwin na agad paghahandaan ang makakalaban ng Gilas paglabas ng resulta ng draw.
We expect really good teams, but you know, they're going to respect us too. They have to play us on our home court. Uh, we finished runner-up in Asia, and uh, that's, you know, that's not a small thing in the world today.
Si dating Samahang Basketbol ng Pilipinas Chairman Manny V. Pangilinan, kampante rin sa ipapakita ng koponan. Umaaksyon, Lyn Olavario, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.